Sa mahal ng bilihin ngayon, tila sagad na sagad na rin ang pasensya sa pagbabudget ni Aling Carmelita sa pagbili ng pagkain. Kaya alas 3 pa lang ng madaling araw, pumila na ito sa tindang 29 pesos na kada kilo ng bagong bayaning magsasaka rice o BBM rice ng City Veterinary and Agriculture Office at National Irrigation Administration Cordillera.
Malaking tulong na rin po sa mahal ng bigas natin ngayon. Malaking tulong na rin din ang 10 kilo na yan.
Ang mga bigas ay binili ng NIA mula sa mga magsasaka sa Apayao at Kalinga.
Nakapag-dispose na po tayo ng more than 10,000 bags of BBM rice. Sila po ang bagong bayaning magsasaka, yung mga nakikontrata. Sila po ang nagtanim ng ating bigas ngayon.
Pasalamat tayo kasi tayo ay nabigyan na compared sa mga iba na hindi pa naman nabibigyan. Marami pang pila.
Dahil dagsaan ang mga mamimili, hindi maiwasan ng ilan na magkainitan sa pila dahil sa pangambang maubusan ang iba.
Nay, may nagbigay daw po ng alas 3 na madaling araw na number sa mga senior, yung mga nakapila na kaninang umaga. Kaya yung nagrereklamo din po sila kasi sila daw po yung nauna. Eh may call time kasi na 8 o'clock to onwards. Kung bibigyan pa kami ng chance ni BBM, pipila pa kami hanggang hapon. Hintayin namin yung bigas namin.
Sabi namin sa kanila na is baka yung 200, baka pwede pa. Baka pwede pa. Kasi baka maglilista tayo ng marami is hindi natin ma-accommodate yung marami. Kaya nung tinanong naman natin yung mga iba, sabi, magpapalista lang na lang daw. Kahit hindi sigurado.
Sa huli, ang mga pumilang hindi nabenta ng bigas ay nilista muna ang pangalan para gawing prioridad na mabentahan sa susunod na pagbebenta muli ng City Veterinary and Agriculture Office. Prioridad na mabentahan ng BBM rice sa mga senior citizens, solo parents, persons with disabilities at mga benepisyaryo ng 4Ps. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.